Hello mga ka-relax at magandang araw po sa inyo lahat dyan. So ito lang, mabilis lang mga ka-relax, no? Bakit namatay lahat yung mga crayfish na mga alaga ko? At itong pond ko po ay wala na po yan laman. So mga muli na po yan natitira. So ito lang, mabilis lang mga ka-relax, no? Huwag niyo muna kalimutan mag-subscribe, no? Mga relax yan. So yan, mag-umpisa na po tayo mga relax. So ang unang pagkakamali ko doon ay bumili po ako ng pan, nilagyan ko po ng tubig kaagad yung pan ko. Yun. Tapos kinabukasan, nilagyan ko po ng crayfish. Pagkatapos, pagka tatlong araw na namatay po yung crayfish ko, sunod-sunod na araw, hanggang 6 na araw naubos po ang crayfish ko. So ang mali doon ay natoxic po kasi bago yung pan. Kailangan po tanggalin muna ang toxic nito at ibabad po natin mga relax yung trapal, no, ng ilang araw mga relax. Tapos mga relax, kung mayroon po kayong budget, bumili na po kayo dapat ng mga materyales. Katulad po ng aerator, yung submersible pump, at gumawa na po kayo ng DIY na filtration. So yan mga relax, no, sa akin kasi huli ko na yan nagawa. Wala na po yung, mayroon po akong isang crayfish na natira dito. Nung gumawa pa ako niyan ay yun, kinabukasan namatay na po mga relax. So yan, no, yan ang mali ko po doon mga karelax. Nagmadali po ako. So saka madali ko po, lahat po ay nasayang yung pagod. So ngayon, ito po yung pan ko ay wala na pong laman. Yan, so no, maghihintay na naman ako. Siguro kung makakasahod po ako dito sa YouTube ay yun po ang gagawin kong uli. Pambili ng crayfish at para makapagpisa po ako ulit. So yan, no, mga relax, no, bago po kayo bumili ng crayfish ay kailangan ihanda nyo po yung pond nyo. At yan, para hindi sayang po yung effort saka yung lalo na yung pera. Yan mga relax, no. So yan, hanggang dito na lang po ang video ko. Maraming salamat at sana meron po kayong napulot na kahit konti sa aking experience. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at maraming maraming salamat and stay safe and God bless.